Na maudto, butangan jud ninyo nagtubig ang inyong mga kanding kay pang-uhawon man na sila. Mm. Usa na ka balde oh. Inyo na silang butangan og tubig. Mm. Kung halimbawa dili mo inom og tubig, butangan ninyo og asin ang tubig. Mm. Ana. Butangan ninyo og tubig maudto. Kay aron oh. Oh, mo ni ang ako mga anglo. Inom na sila. Manginom na sila maudto. Mao na kaya butangan gyud ninyo og tubig na sila maudto. Ang inyong mga kanding. Oh. Okay, pang-uhaw na. Mm, na may pangutana tungkol sa mga kambing. Oh, mangutana lang mo, inyo lang i-comment sa kuha. Mm, uhaw kaayo. Mm.